Mga may-ari ng resort sa bayan ng Donsol, Sorsogon umaalma sa masamang epekto ng pagproseso o pagre-pack ng isdang tamban o lawlaw sa kanilang lugar. Brigada Intern Crystal Perez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Umalma ang mga resort owners sa bayan ng Donsol, Sorsogon dahil sa umano'y masamang epekto ng pagproseso o pagre-pack ng isdang tamban o lawlaw malapit sa kanilang lugar, partikular na sa Barangay Dangkalan. Sa panayam ng Brigada News FM Sorsogon kay Don Llagas, Municipal Tourism Officer, bagamat isa sa mga prioridad ng LGU para sa mga mangingisda ang paghuhuli ng tamban, hindi naman anya pwedeng maapektuhan ang sektor ng turismo, lalong-lalo na ang masangsang na amoy nito na nag-aabot hanggang sa mga malalapit na resorts at hotel. Nagsagawa na rin ng site visit ang Provincial Tourism Office at LGU upang mahanapan ng lugar para sa relocation. Sa ngayon, pansamantala umanong inilipat ang fish landing area sa Barangay Punta, Waling-Waling. In the heart of changing lives, ito si Brigada Intern Crystalline Perez ng 101.5 Brigada News FM Sorsogon, The Music and News Authority.